Dito ay malalaman nyo na kung ano-ano yung makukuha natin na kalakal sa isang aircon na split type. So ito, tingnan nyo. Ito na yung copper niya. Yan. At saka yung galing sa motor ng aircon. Yan. So yan, kikiluhin natin yan. So unahin na natin yung tanso. Yan. Ano siya? 5.5. So itimbang na natin ang bakal. 21 kilos ang inabot na bakal. Sunod natin mga kabote, itong tastas. Yan. O yan, 2.5. Sige, sunod natin yung malutong. Yan natin yung malutong niya. Hindi nakasama, boy. O, 2 kilo, inakuha natin malutong.